Good evening mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Meron akong gustong i-share sa inyo na isang uh, testimony ng isa nating kababayan. Eto. So ang sabi niya, um, ikwento ko lang po, bigla siya sa akin nag-chat. Hindi ko naman maintindihan kung bakit ganito na lang kabilis ang epekto nito. Kagabi, pagdating ko, ginawa ko, initial, ano daw, use wash. So hinugasan niya lang po yung uh, Acid Guard Plus. Then babad ng two to three hours. So nakapagpahinga ako nun. Na dati naman may panginginig ang katawan ko. Uh, may symptoms kasi siya ng ano, hyperthyroid. Yung nanginginig yung mga kalamnan niya. So, bigla daw yun na-relax, nawala daw yun, nawala yung pananakit ng katawan niya. At uh, dahil lang doon sa pag-inom niya ng Acid Guard Plus, just imagine kababayan, isang beses lang siya uminom. And then, yung nakaka-touch na, pinaka nakaka-touch na moment doon, yung sinabi niya na ano, na gusto niya humaba yung buhay niya kasi gusto niya pang mapagtapos ng college yung anak niya. Grabe no, talagang parent na parent no, mother na mother talaga yung ano niya, yung uh, puso niya talaga. Gusto niya humaba yung buhay niya para sa anak niya. And then sabi niya, feeling niya daw na ano, uh, hahaba yung buhay niya dahil sa Acid Guard. So napakalaking tulong talaga. So just imagine, isang beses lang siya uminom, isang ano lang, um, isang litro lang, binabad niya lang two to three hours. So ganun, ka, ganun katindi ang epekto ng Acid Guard Plus. So ingat kayo mga kababayan, stay healthy. Ako si Chance at ako Magsakang Gala.